Kayong bahala na po kay M L U. N. Shen. Hindi ko inaasahang makikita ka rito. Isang malaking karangalan. Hello, President Shen. Ako si Shen Kilan, ang ina ni Yung Kai. Lagi akong kinukwentuhan ni Yung Kai tungkol sa iyo. Sa wakas ay nakita na rin kita ngayon. Paano naman sila nakarating dito? Nabalitaan ko na noong mga nakaraang araw. Si Hyun Long ay nasa Yanghai Restaurant na handang gamitin ang Zun Box at isang buong hanay ng Manchu at Han Cuisine para sa pagtanggap ng isang mahalagang bisita. Maraming tao ang nakakita noon. Mukhang ito ay si Ginoong Shen Jiangwu. Talagang nakakatuwa. Ginoong Shen, anong mahalagang bisita? Yung matandang iyon, isa lang siyang basura sa aming baryo. Ang dalawang iyon, ang anak na lalaki at babae ng basurang iyon. Isa ay isang gwardiya. Paano ko narinig na si Shen Jiangwu? Siya ang tito mo. Eh Shen, huwag kayong magkamali, wala kaming anumang kaugnayan sa kanila. Tama. Ako ang grupo leader ng Tenglong Bank. Bukod pa roon, malapit na maging vice president na ako. Mas tanyag sa pinakamayamang tao sa mundo, at ang emperor ng Daxia, ay inimbitahan upang dumalo sa pagbabalik bayan na piging. Paano posible na sila ay kamag-anak ng mga mahihirap na tao? Makapagiging bisita ng Lion High Hotel at ni Eve Van Dunn ay mga pulubi. Eh, si Yangi, matagal na tayong di nagkita. Matagal nang hindi nagkikita, Ginoong He. Salamat sa mayamang tao na si Emperor Ru. Ang aming He Group ay nakatanggap din ng imbitasyon. Hindi ko lang inaasahan na makikita ko si Ginoong Shen dito. Naalala ko noong mga nakaraang araw, ang Shenghao Group ni Amy Shen ay nakaranas ng krisis sa ekonomiya. Akala ko si Amy Shen ay pupunta upang ayusin ang mga bagay sa kumpanya. Hindi ko inasahan na pupunta siya rito. Mali ang sinabi ni M T He. Ang pagbabalik ng dalawang pinakamayaman sa mundo at ng emperor sa handaan ng mga pinakamataas na pinuno, napakalaking kaganapan ito. Siyempre, kailangan ko rin makita ito. Ganoon ba? Akala ko si Ginoong Shen ay narito para makipagkaibigan sa mga makapangyarihan at maghanap ng mga investor. Naalala ko ilang araw ang nakalipas, ang Yunhai Hotel ni Ginoong He. May isang bisita na dumating. Si Chairman He mismo ang tumanggap. Sila siguro ang mga iyon. Hindi ko lang maintindihan. Isang matandang lalaki, isang security guard, at isang serbidora. Sila rin ay mga espesyal na bisita ni Chairman He.
Shen Tianpeng, kung ikaw mismo ang nagpapakamatay, wala na akong magagawa. Tama. Ang matandang ginoo at si Miss Shen ng pamilya Shen ay mga espesyal na bisita ng Yunhai Hotel. Sa pagkakataong ito, makakasama ko sila. Malaking karangalan ko na makadalo sa piging na ito. Kagalakan ko, He Yunlong, ang makadalo dito. Si He Yunlong, ang matandang iyon, ay magalang pa sa matandang ito. Siguro, isang malaking tao ang tunay na pagkatao ng matandang ito. Hindi ko alam kung sino ang matandang ito. Siya ay isang simpleng tao lamang, si He. Ngayon ay, manahimik ka. Tinatanong ba kita? Hindi ko alam kung ang matandang ito ay ulo ba ng isang pamilya. Ulo ng pamilya? Ano ang ulo ng pamilya? Pa. Tinanong niya kung sino ka sa mga nangungunang pamilya. Hindi naman si Papa ang ulo ng pamilya. Isa lamang siyang tunay na taga-bukid. Hindi ka naniniwala? Tanungin mo sila. President Shen, itong matandang ito ay isang ordinaryong magsasaka sa nayon ng Shen. Hindi namang malaking tao sa pamilya. Baka masyado lang akong nag-iisip. Ngayon ay ang pagtitipon para sa pinakamayamang tao sa mundo at sa pagbabalik ng dakilang General Wu. Hindi ito para sa kahit sino lang. Pwede kang sumali. He Yunlong, kahit na may imbitasyon ka. Pero dinala mo sila sa ganitong lugar. Hindi ka ba natatakot na magalit ang pinakamayaman at si Emperor Wu? Itong si Shen Tianpeng ay may konting talino. Hindi na kailangan pang alalahanin iyan ni Eng Shen. Gaya ng sinabi ni Chairman Shen, kahit na may sisihin ang mayaman at si Emperor Wu ang dapat sisihin. Ako rin ang kanilang sisihin. Ang katayuan at posisyon ni Eng Shen. Hindi pa niya kailangang sabihin sa akin. Nandito ang mayaman at ang salo-salo para sa pagbabalik ng Emperor Wu. Walang imbitasyon. Wala kayong karapatang manatili rito. Mga gwardiya, palayasin ninyo agad ang tatlong ito. Tingnan natin kung sino ang maglalakas loob. He Yunlong, ikaw rin, Li Ye, ang presidente ng He Group. Bakit parang aso na naglalaway? Nakapaligid sa matandang to. Kayo sa He Group. Lahat ba kayo ganyan kababa? Ang paglitaw ng mga taong to ay lumalapastangan sa dalawang boss. Kung malalaman ito ng dalawang boss, hindi ba tayo ang sisisihin? He Yunlong, sa tingin ko gusto mo lang na ang pinakamayaman at si Emperor Wu ay sisihin kami at isama kami sa iyong kamatayan. Tama, Ginoong Shen, huwag nang mag-aksaya ng salita sa kanila. Wala silang imbitasyon para sa pagbabalik na handaan. Napakalaking kasalanan na ito. Palayasin niyo sila agad bago pa magalit ang dalawang boss sa atin. Sinong nagsabi na wala kaming imbitasyon?
Nasaan ang imbitasyon, kuya? Kinuha mo ang mga gulay sa harap ng pintuan kanina. Bakit nawala na? Xiao Yang, nawala ba ang imbitasyon? Ano ang nawala? Sa tingin ko wala naman talaga. Nagkukunwari ka lang. Nga. Sa tingin ko kayo ay sumusungkit lang kapag hindi nagbabantay ang mga gwardiya. Nakapasok kayo ng palihim. Sinabi niyo pa na mayroon kayong imbitasyon. He Yuan Long, ito ba ang tinatawag mong bisita? Wala na ngang imbitasyon. Nag-aarte pa kayo rito. Naalala ko ng malinaw na ang pinakamayaman. Bago pumasok, may hawak siyang gintong imbitasyon. Bakit nawala? Pero, kayong dalawa, kayo ang mga bida sa party na ito. Kung may imbitasyon man o wala, parang wala namang problema. Ano kung wala kaming imbitasyon? Sa aking katayuan, hindi ba ako pwedeng magdala ng mga kaibigan para dumalo sa salo-salo? He Yuan Long, sobrang bilib mo naman sa sarili mo. Nasa Jiangsheng ka, talagang may katungkulan ka. Pero sa harap ng pagbabalik ng dalawang boss, may lakas ng loob kang ipakita ang estado mo. Pati kayong tatlo, walang imbitasyon. Wala kayong karapatang narito. Umalis kayo agad. Pwede akong hindi sumagot. Kung malalaman ng dalawang boss, walang imbitasyon, at naglakas loob pang dumalo sa pagdiriwang ng Haring Mandirigma ng dakilang tag-init at ng pagbabalik ng pinakamayaman sa mundo. Talagang kahibangan ito. Nga, sino sa kanila ang hindi kilala sa Jiangsheng? Lahat sila ay mga taong kilala at may impluwensya. Pati ba naman itong mga walang kwentang tao ay mailakas ng loob na pumunta rito? Tama. Ang presensya nila dito, nakakainis. Sa tingin ko, mas mabuti pa na palayasin na lang sila, paalisin. Lumayas ka. Lumayas ka. He Yun Long, nakikita mo ba? Tanging mga may identidad ang may karapatang manatili dito. Ang walang identidad ay pwedeng maging isang kawawang payaso. Xiao Yang, Xiao Yu, umalis na tayo. Ginoong Shen, nahulog ang iyong imbitasyon sa pasilyo. Ang kanilang imbitasyon. Bakit kulay ginto ito? Hindi ba ang aming mga imbitasyon ay lahat pula na may mga diamante? Hindi ko alam, hindi ko narinig na ang seremonya ng pagbabalik ay may gintong imbitasyon. Batang bastardo, kung peke lang ang imbitasyon mo, dapat mong pag-aralan ng kaunti. Kahit kami ay alam na. Ang imbitasyon ng pinakamayaman at ng emperador ng mga mandirigma ay pula na may mga brilyante. Saan mo nakuha ang basurang ito? Mula sa tambakan ng basura. Na naglalakas loob na magpanggap bilang imbitasyon sa pagbabalik. Nanay, isa lang siyang gwardiya, hindi pa nakikita ang imbitasyon ni Boss. At kami na may imbitasyon. Hindi niya kami makausap araw-araw. Kaya, wala siyang paraan para sa imbitasyon, para makapag-research ng maaga. He Yun Long, hindi mo ba sinabi na sila? Ilan ba sa kanila ang iyong mga espesyal na bisita? Bakit? Bilang iyong mga espesyal na bisita, wala man lang imbitasyon.
Pati ba naman ang mangahas na Peking? Ang imbitasyon sa pagbabalik ng dalawang boss. Paano kung malaman ito ng dalawang boss? Hindi lang ikaw. Ang inyong He Group. Dapat bang maparusahan? Si N V Shen dapat ang pinakamayaman sa mundo. Sa kakayahan ni na Secretary Chen at Lord King Luan, hindi imposibleng makakuha ng imbitasyon. Xia Oyang, isa lang itong piging. Walang problema kung hindi sasali si Papa. Pero hindi ka dapat gumawa ng peking imbitasyon para sa dalawang boss. Tay, huwag kang mag-alala. Ang imbitasyon na hawak ni Kuya ay tunay na tunay. May ilang tao lang na walang sapat na otoridad na hindi nakikilala ang imbitasyon na ito. Kawili-wili, ayon sa pagkakaalam ko, may dalawang uri ng imbitasyon para sa pagbabalik ng dalawang boss. Ang isa ay itim at puti, ng itim na imbitasyon ni Kuroba. At tatlo lang ang ganitong imbitasyon. Nasa sekretarya ng pinakamayaman, Sekretarya Chen, at sa sugo ng emperador ng mga mandirigma, sina King Luan at Hu Feng, nasa kamay ng tatlong dakilang tao na ito. Bukod dito, ay ang mga taong kilala ninyo, pulang inkrustadong paanyaya. Gusto nyo bang sabihin na itong hawak nyo, na gintong paanyaya, ay espesyal na ginawa ng pinakamayaman at ng emperador bilang ikatlong uri ng paanyaya? Mukhang hindi ka naman masyadong tanga. Tama. Ito ay ginawa namin ng kapatid ko, espesyal para kay tatay. Isang espesyal na imbitasyon. Isa lang ito sa buong mundo. Ginawa pa ng mga batang bastardo. Espesyal na imbitasyon. Akala mo kayong dalawa ay ang pinakamayamang tao sa mundo at ang dakilang Martial Emperor. Tama. Kami ng kapatid ko ay ang pinakamayamang tao sa mundo at ang unang Martial Emperor ng Great Xia. Tama. Kami ng kapatid ko ay ang pinakamayamang tao sa mundo at ang unang Martial Emperor ng Great Xia. Mukhang tama ang pagpusta. Xia Oyang, ano nang pinagsasasabi mo? Paanong ikaw at si Xia Oyo ay magiging pinakamayaman sa mundo at si Emperor Wu? Tatay, hindi ba kamukha ko si Kuya? Batang bastardo. Parang may sira na yata ang utak mo. Kayong dalawa ay ang pinakamayaman sa mundo at si Emperor Wu. Ito ang pinakamalaking biro na narinig ko ngayong taon. Bata, ngayon ang kinalaban ninyo, hindi lang tayong dalawa. Nagpanggap kayong may imbitasyon sa pagdiriwang ng pagbabalik. Isa na itong mabigat na kasalanan. Ngayon, naglakas loob pa kayong impluwensyahan ang emperor at ang pinakamayaman. Kahit na palampasin na namin kayo, ang dalawang makapangyarihan, hindi nila kayo palalampasin. Paano ka nakakasiguro? Ako at ang aking kuya ay hindi ang pinakamayaman sa mundo o ang unang mandirigma ng Daxia. Bastusan ka. Alam mo ba ang pagkatao ng dalawang taong ito? Sila ay nasa tuktok ng mundo. Sa pamamagitan lamang ng pagiging isang gwardiya, may isa pang tagapaglingkod na naglakas loob magpanggap bilang dalawang boss.
Talagang hindi alam ang limitasyon. Ang pinakamayamang tao sa mundo at si Emperor Wu, napakataas ng kanilang katayuan. Paano sila naglakas loob magpanggap? Sa tingin ko sila ay takot tumanggap ng parusa. Sa ganitong sitwasyon, parang nagmamadali sa paghahanap ng lunas. Sayang naman, bakit ka nagkukunwaring ibang tao? Nagkukunwari pa bilang dalawang bigating tao. Talagang naghahanap ka ng gulo. He Yunlong, ito ba ang tinatawag mong mahalagang bisita? Ang lakas ng loob mo na magpanggap bilang pinakamayaman at ang dakilang general. Hintayin mo na lang na ang pinakamayaman at ang dakilang general ang magparusa sa iyo. Sa tingin ko, kayo, sa ganitong oras pa rin kayo matapang. Kayong lahat, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Ngayon, bawat isa ay pipilayan ang isang paa, at pagkatapos ay gumapang palabas dito. Kung hindi, kami ay maghahatol sa inyo ng panghahamak at kawalan ng paggalang. Ang pinakamayaman sa mundo, at ang mabigat na kasalanan ni Emperor Wu, ang gagamitin para parusahan kayo. Ano sa palagay ninyo, hindi pa ba kayo kikilos? Kung hindi, kapag dumating na sina Emperor Wu at ang pinakamayaman, kahit ako, wala akong karapatan na mamagitan para sa inyo. Gusto niyo kaming pilitin na putulin ang isang binti. Nakakatakot, wala pa kayong karapat-dapat. Bata, mabuti na lang pinalampas ka ni Eng Ishen. Bakit parang hindi mo pinahahalagahan ang buhay mo? Eng Ishen, huwag nang makipag-usap sa mga walang silbing ito. Hulihin silang lahat, ipadala sa pinakamayaman at kay Emperor Wu. Baka sakaling makita ng dalawang boss na pinapanatili natin ang kanilang dignidad, bibigyan pa tayo ng gantimpala. Kayo na ay hindi marunong magpasalamat. Kaya hindi na ako magpapasensya. Ano nang ginagawa mo? Ikaw na malaking lalaki, hindi mo matalo ang isang babae. Sugod! Bastos na bata. Naglakas loob na gumawa ng karahasan. Sa pagbabalik ng dalawang boss. Talagang hindi ka panipaniwala, at ikaw, matandang walang silbi, pinahintulutan ang iyong anak na gumawa ng karahasan. Kapag dumating na ang pinakamayamang tao at ang Emperor of Martial Arts, tiyak na pagpuputol-putulin kayo, at ipapakain sa mga aso. Shen Qilan. Paulit-ulit mong hinihiya ang aking ama. Talagang iniisip mo na hindi kita kayang galawin? Lumayas ka. Walang hiya, mahal mo ba akong saktan? Kaya din kitang saktan. Kapatid, huwag nang makipagtalo sa walang kwenta. Babae ka. Minsan kailangan mo ring maging tunay na babae. Lalo na't nandito ang tatay mo. Huwag mong pahirapan ang tatay mo. Simula ngayon, sino mang mang-api, ang pamilya ng emperador, patay.
Baho na batang babae, baho na batang babae, totoo ba? Akala mo ba talaga na ikaw ang emperador na mandirigma? Talagang iniisip mo ba na wala kaming magagawa sa iyo, di ba? Panginoong Qingluan, Panginoong Hufeng. Dumating na si Secretary Chen. Babaeng walang hiya. Ikaw at ang walang hiyang batang ito, hindi ba't gusto ninyong magpanggap bilang pinakamayaman at emperor ng martial arts? Ngayon, ang mga tagapagtanggol at mga sekretarya ng dalawang boss ay dumating na. Mamaya, kahit may pakpak kayo, hindi kayo makakatakas.